Another day, another budol. Oh, I missed that intro. This time, it's the 9-in-1 electric cleaning brush. Isa ka ng ganap na adult kapag sa panglinis ng bahay ka na kinikilig. So ito na nga, meron siyang manual kaya hindi ka malilito kung para saan ang bawat nozzle. Isa-isay natin, ito daw ay para sa panglinis ng bintana. Dito naman kinakabit yung nozzles. So wireless siya kaya hindi ka mahihirapan kapag naglilinis ka na. Less hassle. Tapos rechargeable pa. So ito yung pinaka-charger niya. Ito pa yung iba pang pwedeng ikabit. So mga sponges, isang normal sponge, isang fiber sponge. Yung white naman, yung large brush na pwedeng gamitin sa paglinis ng floor sa living room. At ito naman ay isang connecting seat and i-explain ko sa inyo mamaya kung anong gamit nun. This is a wool cloth, pwedeng panglinis ng car. Ito naman yung small brush saka pointed brush. Yung pointed brush pwedeng panglinis sa mga corners. Kung mataas naman yung paglilinisan, pwedeng pwede mo ikabit dito yung mga panglinis para hindi ka mahirapan abutin ng mga bagay-bagay. O, turo ko sa'yo kung paano. O, ganyan. Meron siyang parang screw. Higpitan mo lang, tas ganyan. Tas ito na yung pinaka-importante. O, dun kinakabit yung nozzle. Tas pag inon mo, may pailaw na ganyan. Tapos yung black naman na yan, nandun yung charger port. Kabit na natin, so ganyan. Dito siya ini-screw. Pinili kong gamitin this time itong pointed brush kasi gusto kong maglinis sa mga sulok-sulok ng kisame. I-on natin kung gumagana. So yan, gumagana naman siya. So, ito na yung multipurpose connecting seat. So, pwede mong ikabit dito yung mga gusto mong nozzle. Meron kasi siyang pa-velcro, kaya, ayun, didikit siya talagang maigi. Check natin. O, ito namang sponge na isa. Ayan, ready na talaga tayo maglinis. Nag-enjoy ako. Super gentle niya lang, oh. Matatanggal talaga yung mga nakadikit na kung anik-anik sa mga bintana. Pero hindi niya magagasgasan yung bintana. So, piliin ang tamang panglinis for that. And dahil dyan, highly recommended ko talaga itong 9-in-1 electric cleaning brush. Go na mga mare, i-add to cart mo na yan.